Char!
Feeling ko nasa Ilocos lang ako.
Okay guys, now we're now here sa ating last stop, sa ating day tour, sa ating Bosnia and Herzegovina, sa Mostar. So magkakaroon kami ng 3 hours dito. Actually, 3 hours and 5 minutes. <laughs> Nasa 33 degrees na yung temperature and nalimutan ko magdala ng sunblock. Ay, nako. So, tuturo lang sa amin ng guide kung saan kami pwede kumain, saan kami pwede gumala. And binigyan niya kami ng coupon cards para sa mga discount. So, ito na sila. Diyos ko, day, nahihiya ako maglabas ng payong. Hindi uso ang payong dito. Sunog na sunog na naman tayo pag-uwi. Pero laban. Kasi once in a lifetime lang ito mangyayari. And malapit na kami sa Old Town. Tapos punta kami. Siguro sasimba rin ako. First church ko dito sa Bosnia. And let's see kung ano yung ating pwedeng makainan. Kasi hopefully talaga mas mura dito. And yun yung napansin ko talaga dito sa Bosnia. Cheaper compared sa Dubrovnik. As in, ang mura ng mga bilihin dito, even yung mga souvenirs. Ayan. So, lalakad lang tayo at kapag nasa Mostar na tayo, ayan, mag-vlog ulit tayo. Ang dami tao.
So, dito rin tayo titingin ng ating pwedeng mabiling mga souvenirs pabalik ng Croatia. And meron palang airport dito sa Mostar. May Mostar Airport pala dito. So, pwede-pwede rin. Ayan na, Bosnia flag.
Okay, guys, just a quick stop here. Just a quick stop here. That blue voucher, which I give to you as a possible for the shopping, means that here in this shopping area you can use all together with those souvenirs left from there as a part of the same company. You can find some handmade sweet products which they are selling here and normally producing. Always you can find some better prices than at the area of the old town. You can negotiate them, some small discount probably. And also if you buy some little bit more things, here the guys will give you, like always, some small gift. Please follow me.
Dahil hanggang Bosnia, lumalakad pa rin tayo. <laughs> Walkathon pa rin ang buhay natin dito sa Bosnia. So, ayun, tayo ating balikan mamaya yung souvenir shop doon kasi may sayang naman yung discount coupon na binigay ni Guy. Gamitin natin ang ating discount coupon. Papunta na kami ng Old Town and kakain muna tayo kasi ako talaga ay gutom na gutom na. Tapos after nun, mag-church tayo and then mag-stroll tayo around Mostar. Ang laki na, ano? Ang laki na ito compare sa Dubrovnik. At syempre, akala nyo sa Pilipinas lang yung Marriott. Syempre meron din dito, no? <laughs> Ito siya. Pupuntahan natin yung nire-recommend ng guide na restaurant kasi meron na pa free drinks and free <laughs> dessert. So let's see if afford natin yung mga presyo doon. Doon tayo kakain. Lalakad lang tayo guys kasi sobrang init. Tapos balikan ko kayo. Ayan guys, finally, nasa Old Town na tayo ng Mostar. Ayan. Ah, ito siya. So, we're now here guys sa Food House, Bosnian House of Cooking. Ayan, ito yung menu nila. And ito yung kanilang pa-free drinks. Tikman natin. Wow. Parang siyang rakia. So, tingin tayo na pwedeng makainan dito. And ating gamitin ang kanilang coupon discount. Ayan. <laughs> So, mamimili lang tayo na pwede natin kainin. Tapos, order na tayo.
Lahat ng kasama namin sa bus nandito. <laughs> Kasi may discount card nga sila. So, order na tayo guys. Ito yung traditional Bosnian home style food nila for 2 pounds. So guys, tayo po ipakain na. Ito na yung ating pagkain. Pakita ko sa inyo. Yan. So, sulitin natin. Actually, mura lang talaga siya. Siguro in euros, nasa mga 20. Ayan, babayaran natin each or less than pa. So, ayan. Ito yung restaurant guys, napakaraming tao. At syempre, ating susulitin ng ating coupon card. <laughs> Ayan, kakain lang tayo and then gala tayo next. Alright guys. Tapos na tayo mag-lunch. So, atin nang iikutin ang Mostar Old Town. Pero pa tayong at least 1.5 hour na maglakad-lakad dito and mamili ng mga souvenirs, mga gusto natin mabili. Ayan. So, napakaraming tao and hanap-hanapin lang natin yung mga magagandang shop dito. Tapos pili tayo. May ano ba naman, remembrance ba natin na tayo ay first outside Croatia travel natin. Ayan, I'm really looking forward na masundan pa to. Ooh, wala ganito sa Dubrovnik, <laughs> guys. Wala kayong makikita ganito. Pakita ko sa inyo. Ano, kaliwa't kanan ang kanilang mga shops. So, tingin lang tayo ng pwede mabili. Ang gusto ko kasi bilhin is patch, tsaka pin, and ref magnet. Ayan. So, nag-a-accept sila dito ng card, ng euros, and even yung local currency nila. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Oh my God, we're now here guys sa famous Mostar Bridge. Ayan, yung na nakikita sa mga pictures. Ang daming tao. Ayan siya. So, lakad-lakad lang tayo. So, yung karamihan talaga sa mga population dito guys is mga Muslim, mga Turkish. Kaya yung mga souvenir shops nila is ganyan.
Lakad-lakad pa tayo. Mahaba-haba pa naman ang oras natin. Ikutin lang natin ito. Pero walang ganito sa Dubrovnik Old Town, guys. Grabe, mas matao dito. Yun nga lang, mas madulas yung <laughs> mga bato dito. Nakatsinelas lang ako. Okay. Titingin pa tayo. At saka yung value ng pera dito guys is kalahati lang sa euro. Kaya mas expensive sa Dubrovnik. Ay, ito yung mga gusto kong bilhin. Ayan. Ito mahal. Okay guys, ayan. So, 30 minutes na lang. Kailangan ko na bumalik ng bus. Kasi pabalik na kami ng Croatia after nito. Grabe, napakainit. And sobrang daming tao. I hope na nag-enjoy kayo sa ating short trip day tour dito sa <laughs> Dubrovnik tuloy. Sa Mostar, dito sa Bosnia. And I hope na masundan pa to. So, yun nga lang siguro next time i-plan ko na yung mga ganito. Kasi itong punta ko dito is biglaan. Nag-holiday kasi. Pero so far, maganda rito sa Mostar kasi marami kang pwedeng puntahan, marami kang mga shops na pwedeng bilhan, at the same time, marami kang options kung ano yung mga gusto mong bilhin. Aside from that, hindi mabigat sa bulsa compared nga doon sa Dubrovnik. Ang mahal talaga ng cost of living sa Dubrovnik. So, napatunayan natin na hindi naman ganun kamahal ang mga pagkain, ang mga souvenirs, ang mga damit. Ayan, dito sa Mostar, sa Bosnia. Okay, naglalakad na tayo. I hope lang din na maganda yung kalabasan ng ginagawa kong Video photography. Kasi ang hirap din talaga kumuha. And balak ko na lang talaga next time na kapag ganito mga biglaan is yung magaan na bag lang na dalhin ko kasi ang hirap mag-travel ng bulky. Ito lang kasi yung backpack ko. Eh, wala na akong ibang option. Yun nga, biglaan nga din. So, next time, kung kaya ng mas maliit and less na dala, yun na lang yung dadalhin ko. Okay, wala na sa bus station, pero pupuntahan ko lang muna yung souvenir shop na nirecommend ng guide namin. Kasi may discount coupon. Alam mo naman tayo mga Pinoy ay mahilig sa mga discount. <laughs> Ayun, doon tayo mamimili ng mga ilang souvenirs. Grabe lang talaga, napakaraming tao. Tingnan nyo naman. Diyan sa Makibot, daan sila nagsisimula pumunta, pumasok ng Old Town. Grabe. Pero so far guys ha, ang ganda. Ang ganda. Lalo na yung bridge. Yun nga lang talaga, napakaraming tao. And yung mga tumatalon doon, yun nga yung kabuhayan ng mga lokal dito. Kung tatalon sila ng tulay, kapalit nun, picture bayad. So, muntik na ako madali doon. <laughs> Kaya, talagang buwis buhay yung ginagawang summer job din ng mga ibang mga lokal dito para lang kumita. Imagine, tumatalon sila na ganun kataas. Pakita ko sa inyo doon sa video. And may mga nakita ko dito mga signs, mga vandal, Free Palestine, Free Gaza. Anyways, no politics sa ating vlog. I hope na somehow, okay, since ito yung ating first outside Croatia travel, I will make sure guys na i-improve ko po yung ating mga soon travel vlogs para mas maganda yung kalabasan. And, ewan ko ba, pinagsasabay-sabay ko kasi, siguro dahil day tour lang. Okay, ito na yung souvenir shop na sinasabi sa amin ni guide. Pupuntahan natin. Tingin tayo dito. Ayan yung kaninang pinuntahan namin, di ba? So, in fairness, marami ka talagang mapagpipilian kung saan mo gusto mamili, saan mo gusto pumunta dito sa Mostar. O, di ba na ako? Let's find something na ating pwedeng iuwi pabalik ng Croatia. O, tignan nyo. Yung mga ganyan guys is €3. Pero ang mahal niya sa Dubrovnik. Alright guys, ayan. Finally, nasa bus na po tayo. So wait ko na lang natin mag-open yung bus. Tapos, ayun na. Pabalik na tayo ng Croatia. So, na-homesick po ako ng ilang <laughs> oras. Charot. Ayan. Ay, yan ako, may nagpapaligo na ba si Kuya? <laughs> Ayan, pinapalamig na nila yung bus para hindi mainit sa biyahe. Anyways, ayun na nga, pauwi na tayo ng Croatia guys. And tomorrow, back to normal ulit tayo. Trabaho na naman after ng holiday. Pero ang mahalaga ay tayo ay nag-enjoy.
Kahit pa walang tulog, puyat, okay lang yan. Ang mahalaga tayo ay nakapunta sa isang bansa na, alam niyo, nasa labas ng Croatia. So, for our today's episode, guys, I will be sharing with you my insights and perceptions sa aking overall experience sa ating day tour dito sa Bosnia. So, when it comes sa gastusin, sa mga pagkain, sa expenses, ayan, mas mura po dito compared sa Dubrovnik. I've been in Dubrovnik for 3 seasons and bihira talaga ako makabili ng mga kung anek-anek and mga, yun nga, mga pagkain, di ba? Pero dito, kalahati ng euro yung currency nila. So, affordable ang mga presyo ng pagkain, souvenirs, mga damit, kung ano-ano pa. And marami kayong options since most of the sellers nga dito, yung mga stores nila dito, ang mga nag-ooperate yung mga Muslims. Since some of the residents dito sa Bosnia, lalo sa Mostar, ay mga Muslim. Pangalawa, yung biyahe, yung guide. So, I'll be sharing with you sa description yung link kung kayo ay may plano mag-travel dito sa Bosnia, mag-day tour. Ayan, i-mention ko sila sa ating description and you can book them kung kailan nyo gusto pumunta rito. Basta make sure nyo lang guys na kayo ay nasa Dubrovnik kasi doon lagi yung pick-up point nitong travel agency. And lastly, sa aking overall experience, well, it's really worth it. Masaya. Yun nga lang talaga, since peak season ako pumunta rito, expect ko talaga na crowded. Grabe, ang itim ko na. Sobrang daming tao. Pero yun nga, ang mahalaga tayo ay nag-enjoy, tayo ay naka-discover ng panibagong, alam mo yun, experience na naman. May napuntahan tayo sa labas ng Croatia. Ayun lang, basta make sure na if you are planning to come here, naka-ready ang inyong passport at ang inyong resident ID. Okay? And yung tour guide natin dito is consistent pagdating sa mga timings ng mga pick up, kung anong oras, gano'n. So, kailangan you are a responsible traveler also. So, I hope na masundan pa to. I hope na mag-improve pa yung ating mga travel vlogs, and I hope na masuportahan po ninyo yung mga ganitong niche na ginagawa ko para lalo sa mga nasa Pilipinas or wala pa sa Croatia na planning to come here, to work here. Ayan, baka sakali makatulong, di ba? <laughs> So, ang mga nabili ko lang dito is ano lang, bumili ako ng patch kasi gusto ko bumili ng isang backpack din. Tapos, di ba uso yung mga may mga flag-flag, ayun, bumili ako nun. Bumili din ako ng ref magnet, bumili ako ng keychain, at bumili ako ng Pin. Ayan, kasi meron akong cup. So, nag-iipon din ako ng mga pin, mga bus na puntahan ko. So, soon makikita niyo yun sa aking mga vlogs. Anyways, ayan, maraming maraming salamat guys sa panonood. I hope na kayo po ay nag-enjoy sa vlog na to. Again guys, I will promise na mag-i-improve pa ako sa mga ganito klase ng vlogs. Pagpasensyahan nyo na talaga since it's my first time and biglaan talaga yung pagpunta ko rito. Biglaan yung day tour natin. So paghahandaan natin yung ating mga next content sa mga travel vlogs natin, and I hope na masuportahan po ninyo. Again guys, please help me to reach 7K subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel, sa TikTok, sa Instagram, and even on my Facebook, The Philokalist. Again, see you in Europe. Ayan. <laughs> See you in Croatia and see you in Europe, guys. See you on my next vlog.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di